Sa video na ito ipapakita ko sa inyo ang hindi kapani-paniwalang pamamaraan na ito na maaaring magbigay sa inyo ng mataas na kamay sa simula pa lang ng laban. At para maging mas lehitimo pa ito, maglalaro ako ng pinakamalakas na marksman sa laro. Layla. Pero sa simula pa lang ay nakatagpo kami ng isang malaking problema. Talagang mahirap piliin ang pinakaangkop na skin para ilapat ang napakalakas na pamamaraang ito. At pagkatapos ng maraming pagsasaalang-alang, nagpasya akong sumama sa Enforcer skin. Dahil malamang na mas madaling matrap ang target dito. Yung kanina pa nanunood alam na ang tungkol sa lihim na pamamaraang ito. Ang Master Bait no Jutsu. Pero para magamit ito ng tama, tiyak na kakailanganin mo ng tulong. At tiyak na kailangang suriin din ang tonelada ng footage. Alam namin na ang pinakamalaking lakas ni Clint sa unang bahagi ng laro ay ang kanyang first skill, kasi sobrang sakit. Kaya kung bibigyan ng pagkakataon, tiyak na di niya palalampasan ang pagkakataong lumapit sa akin. Pero kung alam mo ang main strength ng kalaban, maaari mo rin itong gawing pinakamalaking kahinaan nila. Ngayon ko lang na-realize kung gaano talaga kasakit si Layla. Sa totoo lang, minamaliit ko ang kanyang damage, lalo na sa early game. Isa pang bagay na lubos kong nakalimutan ito ay kung matama mo ang isang target gamit ang kanyang first skill. Hindi lamang ang kanyang basic attack ay may higit na saklaw, pero ang kanyang second skill din. Yan ay isang bagay na hindi ko alam sa unang kalahati ng laban na ito.
Parang gusto ulit akong tulungan ni Khalid, pero sa tingin ko ay hindi magandang ideya iyon. Dahil narinig ko rin na kapag maraming beses mo nang ginagawa sa isang araw dito mabuti para sa iyong kalusugan. Pero kapag may nag-alok sa iyo ng isang kamay, mahirap tanggihan. Kaya gagawin ko ang lahat para makabisado muli si Clint. Sa halip na maging masyadong agresibo, na malamang na mauwi sa pagkatakot sa kanya. Atras ako sandali kaya may lakas loob na siyang lumapit ng kaunti. Kilala rin bilang isang push-pull na relasyon. Nako, bakit ba ang kapal ng pader na ito?
Mukhang nakapagdesisyon na sila sa wakas para gumawa ng isang bagay tungkol sa gintong lane. Pero sa kasamaang palad para sa kanila, ang pinsala ay nagawa na. Kailangan ko pa ring mag-ingat dahil mamamatay ako sa buong combo ni Vale. Ako ay talagang lubos na humanga sa aming roamer. Parang avid viewer siya. Pero sa kasamaang palad di ko ata mapanood ang jungler namin.
Face. But face.
Tandaan na patuloy na gamitin ang iyong first skill sa anumang magagamit na target. Kaya palagi kang mayroong max na saklaw.
Namiss ko lang ang bawat isa sa aking mga skill.
Naughty.
Oo, si Vale talaga ang dapat kong abangan. Sa puntong ito halos imposible na tayong matalo. Kaya kung pumunta mag-isa, nasa frontline at wala silang magagawa tungkol dito. O iyon ang gusto kong sabihin. Ngunit tulad ng nakikita mo, gaano ka man kasulong, kailangan mo pa ring iposisyon ang iyong sarili ng maayos. Lalo na kung ikaw ang marksman. Sinadya kong mamatay at sirain ang aking perpektong KDA. Para lang ipakita sa iyo ang hindi dapat gawin. Medyo kinakabahan na ang kanang kamay ko. Tapusin natin ito.
Tulad ng nakikita mo.